Kaupo ka.
Tayo po. Bili po ang kapay.
Ano papay?
Ano daw tinapay? Yun, oh. Yun, magkano po ito po?
Ano ba?
Ito po.
Ilan?
Ano po, 30 po. Bali yung 20 po separate, tapos yung 20 si, ay, yung 10 separate po. Okay po ka. Enough na, enough.
Ako, separate. 30 saka 20 separate.
Opo. Ay, hindi po. I-separate po yung 20 po. Dito lang po. Bali, 30 lang po lahat. Opo. 30 lang po lahat po. Okay na po ito. Hawakan mo. Okay na po. Mahingi na lang po ako ng plastic po. Ako na lang po ang mag-separate po. Oh, okay, salamat po. Halika na dito. Kunin natin yung ano. Salamat po.
Tagalog. Amerikano ba yun?
Bye-bye po. Ito na.
Bigay natin tatay ito.
Oo. Bigay natin kay tatay. Bigay natin kay tatay. Saglit lang, babe ka lang muna. Ilagay natin dyan, oh.
Mimi, no it.
Ha?
Mimi, no it.
Hindi, no it. Nang.
Yung phone mo,
Ayan na. Tapos yung ito, ibigay natin ito kay tatay, ano. Tapos yung ano, ibigay natin kay tatay. O, halika na.
Oo.
Ikaw bigay dapat kay tatay, ano?
Oo.
Let's go na. Kasi bigay natin kay tatay.
Oo. Bigay natin tatay Iwan.
Oo, bigay natin kay tatay.
Oo. Oo. Tapos, Mami. Mami, Mami. Bigay natin tatay ito.
Yan si tatay, oh.
Ayan, tatay, oh.
Yan si tatay.
Ayan si tatay.
Ayun.
Akin. Bigay natin kay tatay. Saglit lang. Dito na. Ito, sa'yo to. Ito na, ito na. Ito. Tapos ito. Ayan, bigay mo kay tatay yan. Bigay mo kay tatay. Kay tatay. Oo, halika na. Kain na si tatay, oh.
Kain na tatay, oh.
Oo, kain.